Today is day 38 of 366, year 2024. Ang hirap pala kapag ka, ano na, yung 31 pataas na kasi, you know, per month, hindi mo, <laughs> like, yung every single day na dapat alamin mo na kung ano yung ano, yung pang-ilan talaga siya. So, ayun, day 38 na tayo. Push. Nakaka-recover na ako, wala na akong taste of blood, pero nararamdaman ko or natatouch ng dila ko yung tahi. Nakakaloka. Anyway, kachat ko yung asawa ng best friend ko ngayon and ilang araw na silang nasa hospital. So today na dapat yung release niya, pero nakakagalit kasi tong hospital na to, pinag-intay sila. Clear na siya sa OB and isang doktor na lang, which is sa urinalysis, something like that. And ang tagal, until 3 o'clock daw, may curfew daw ang pagre-release ng mga patients. 'Di ba? Kanina pa silang umaga na clear, natanggal na yung swero and all. Nag-stay na lang sila sa hospital, nag-aantay ibigay yung bill, tsaka yung pag okay ng doctor na pwede na siyang umalis na isa, okay? So, until 3 lang. So, kanina kachat ko siya ng 2 and then dumating yung doctor 3:30 or magfo-4 na, something like that. And sobra akong naiinis talaga kasi buntis yung best friend ko. Hindi niya kailangan magstay sa hospital ng matagal. Though meron siyang problema sa tiyan niya, ganon, gastro, something like that. Hindi naman tama na i-hold nyo yung pasyente. Hindi nyo na, kasi pwede namang bayaran na tas makaalis na, 'di ba? Well, nakakainis lang kasi yung mga ganito na sitwasyon is parang modus na lang yung ginagawa ng mga hospital. I don't know, nakakaloka lang, masakit lang isipin na nakakatunganga ka doon, nag-aantay ng release, pabalik-balik ka sa nurse station, walang yung doktor. Alam mo ba yung ano lang, magtawag na lang kung tama na, okay na ba, na bang ano, asikasuhin. Pero feeling ko talaga ginagawang negosyo. So ngayon, since 4 na nakarating yung doktor, 3 yung out, hindi na sila pwedeng mag-out. So kinabukasan na ulit sila, which means magbabayad ulit sila ng kwarto for like around 1,700 yung overnight. 'Di ba? Nakakagalit. Like, ano yun? Tatambay ka na lang sa hospital, wala ka ng swero, wala ka ng gamot. Well, may pagkain naman, pero lugaw. Imagine yun yung diet niya for the past 3 days. Umaga, tanghali, hapon, lugaw.
Sino na ba matutuwa doon? Diyos ko, Lord. Ay, nako, naiinis talaga ako. Pwede lang i-post sa social media, pero syempre, hindi ko naman alam yung hospital. Ayoko naman, like, banggitin, ay siraan, or hindi naman, hindi ko naman sila sisiraan kasi hindi ko rin alam yung name ng hospital. Pero nakakagalit as in. And alam ko yung area, pero hindi ko alam yung name. Ayoko na lang alamin kasi baka hindi ako makapagtimpi mailabas natin sa social media. And nandun pa yung best friend ko, yung asawa niya. Ayoko naman na magkaroon ng issue. Pero parang gusto kong gawin, alam nyo yon, para i-release na siya agad-agad kasi ako yung napapagod sa sitwasyon niya. Nung college kami, ako yung nag-look after sa best friend ko kapag ka na-hospital siya. And I know the feeling na nag stay sa hospital, lalo na sa nagbabantay lang. Imagine, nakaka-stress, kailangan mong paroot pa rito, tapos gagastos ka pa and everything. Alam mo yun, yung feeling na nagpapahinga ka na lang sana sa bahay nyo. Eh, lalo pa buntis siya. Naiinis talaga ako as in. Hindi ko talaga mapigilan. Nakakaloka. Iba talaga pagka iba, mahal mo na sa buhay yung napag-uusapan. Though, eto ha, ano lang naman, saktong case lang sa kanya. Paano na lang yung mga like cases na hindi nakakabayad, kailangan nang ilabas ng hospital kasi wala na silang pang-extend. Alam mo yun, yung mga ganon. Tapos gaganituhin nila, i-extend nila. Nakakabwisit talaga.
Binili si Habibo online. Unbox natin. Ano to? Ah, palm sugar. Asukal pala yan. Buo-buo. Push. Tapos, ito puro konjac na yata to. Konjac rice, konjac fettuccine. Ayan. Puro yata konjac to. Oo, puro konjac nga. Kasi ito lang yung kinakain niya na rice, mga babies. Ayan. Diba? Napakadami. Nakakatuwa. Nakaka-excite. Charot. Yan lang yung lulutuin kong rice para sa kanya kasi iba yung rice natin. Ma-carbs. Ito walang carbs to. Gluten-free, vegan. And ayan siya, oh. Wheat-free. Yan. Yan talaga yung kailangan niya, wheat-free. Kasi carbs yun. Soy-free, fat-free, sugar-free. Lahat na ng free nandito na. Ayan. Push. Ang expiry ngayong year na to. Okay.
Ito yung ganap ko ngayon. Yung mga ganito, ini-slice-slice ko, tapos itatago ko. Tapos, wash and slice and tago. Ano ba?
<laughs> Ito, oh, broccoli at saka ito, Brussels sprouts. Kaysa masira sila doon sa box, sa plastic. Ayan, ni-slice ko na. Lulutuin ko na lang kapag lulutuin. Luto na rin ako ng Miso soup. Tapos gagawa naman ako ng banana fritters or maruya. Pero gagamitin ko plantain. Hindi yung saba. So, ayan. Simmer-simmer lang to. Tapos okay na.
Itong mga tumukha ng bulok pero pwedeng pwede pa to. Yan yung matamis sa kanila. Yung ganyan kabulok. Hindi siya bulok eh. Sa loob may ano siya, malinis siya. Wait, pakita ko sa inyo.
Ayan na ang ating maruya. Push.
Mm. Obwohl, ich glaube, das Okay. So, what we need to do.